Welcome or welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. Dito sa aking YouTube ay nag-upload ako ng mga tutorial video at mga product reviews. Kung gusto mo ng ganong topic, pwedeng-pwede kang bumisita sa aking YouTube channel. Siyempre, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga videos.
So, ito po yung tutorial kung paano maglagay ng caption sa TikTok video mo. Pero bago natin simulan, ito pala yung aking TikTok shop. Baka naman, pa-follow me. So, ito na nga po yung gagawin ko example, yung nasa draft. So, dito, kailangan may video kayo na nagsasalita. And then, makikita nyo dito sa tabihan yung mga pang-edit sa video. Click mo lang yung arrow sa baba, makikita mo yung kailangan nating caption. Ayan lang po yung pipindutin natin para makita natin yung kailangan natin. And then dito, papalitan natin ng language. So dito, pwedeng English, pwedeng Filipino, kayong bahala. Depende yung, depende po yun sa sinasabi nyo, ha? And then, wait lang natin to mag one hundred. At pag okay na nga siya, nakalagay na dyan yung mga sinasabi mo. So, dito sa baba, meron siyang, uh, style. So, kung gusto mo ma-style yung mga sinasabi mo, eh di pipindutin mo yan. At pag pinindot mo nga yun, ito yung lalabas. Napakadaming pagpipilian, kayo na lang mamili dyan. So, ito yung aking mga pinipili. At nakikita nyo ba yung nasa video ko? Ganon siya. So, ayan.
Ganun lang kadali maglagay ng caption sa TikTok videos mo. So, syempre dapat na imik ka dyan, may voice cover ka para makapaglagay ka ng ganan sa iyong video. So, ganun lang. And then, kapag ka gusto nyo ngang palitan, basta dyan lang sa may style ang pipindutin nyo. Kayo na yung pipili dyan kung anong gusto nyo. Napakadaming pagpipilian, pwedeng iba-iba. O dahil alam mo na kung paano maglagay ng caption sa video mo, ay malalagyan mo na ito. Mas maiintindihan na ngayon ng viewers mo ang sinasabi mo. So, ganito siya. Ayan. Pag-play natin. Yan, lumalabas yung mga words na sinasabi natin. So, yun lang. At then, pwede mo na siyang i-post sa iyong TikTok. At dun lang natatapos ang ating tutorial. Kasi madali lang naman talaga. At kung nagustuhan mo nga ako tutorial, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga videos.